Imjingak Pyeonghwa Nuri Tourist Map. Nasa dito tayo sa may Imjingak Pyeonghwa Nuri Park.
평화누리는 야외 공연장 구성으로 강릉 안전과 시설 관리를 위해 그늘막을 지정된 구역에 설치했습니다.
Ayun yung gondola. Paju Imjingak Peace Gondola. Tayo sa park muna. Grabe init ah. Mali, mali. Hindi nakapagdala ng payong. Ayun, may naglalakad doon. Guys, yung ano yata, yung kabilang bundok, North Korea na yata yan. <laughs> Ayan. Puntahan ko mamaya yun. Ito muna tayo sa may park. Wala na yung mga pinwheel. Ayun yung mga pinwheel, ayun. Tayo dito. Liberation Day ngayon sa Korea. Grabe init ah. Buti mahangin. Ay, maganda doon. Daming pinwheel doon. Maganda maglakad-lakad. Tirik ang araw, guys. Whew. Ano, Imjingak yun. Dito tayo. Bisa natin, ang init. Sunog tayo nito. Hindi nga pala nakapagdala ng tripod. Ay ko. Ayun, ang ganda oh. Ayun sa mga pinwheel. Ang init, guys. Pero tara, let's go na. Yun.
Ay, may ano pala siya. Di pa tayo makakapunta doon. Na pinwheel. Ah. Ito nga tayo guys. Sisilong tayo. Ang init eh. Ayan. Mga pinwheel. Ah, pwede pala, may daan pala. Kaso ang init. May isda siguro dyan. Ay, mga pinwheel. Daan tayo dun. Kung pupunta kayo guys, Munsan. Yun ang inano ko sa Seoul, pero may diretsong ano, sa Seoul Station yata. Diretsong Imjingak. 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 Kasi ako, nag-Munsan ako tapos yun. Ang mga pinwheel. May schedule ang ano, tren. Ano tayo dito? Ang init. Di ako sure kung ano guys ah. Yung kabilang bundok is North Korea. Kaya pwede kayo sumakay dyan sa gondola. Ayun, papunta doon. Alam ko ayan eh, bawal ditong tumawid. May mga ano ata dyan, landmine. Ewan ko. <laughs> Tayo. Yung meron din doon sa kabila, no? Init. Grabe init yan. Mga pinwheel. Ang lawak eh, no? Ayan. Tayo sa kabila.
Yun oh. Wala na pala dyan guys, parang parkingan na rin. Yan, dito na lang to. Yan. Ito yung Imjingak Pyeonghwa Nuri Park. Init ah. Yan. Sa yung gondola oh. So yun lang guys. God bless sa atin lahat. Thank you, thank you sa pagsama. Ang init talaga. Heat wave na naman. Thank you po. God bless po sa atin lahat.